Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency, Ferdinand Romualdez Marcos, Jr. Aliansa ng pagbabaysa, aliansa para sa panggal, aliansa ng pag-ubig. Tama eh, Ano ang sigaw? Labing dalawa! Labing dalawa! Labing dalawa! Magandang gabi po sa inyong lahat. Mga tigapasay, mga taga Manila. At nabisita po tayo ng karam-marami na, na nanggagaling po sa iba't ibang lugar. magse po, po tayo at uh, mga dalawang oras itong speech ko. Bago po tayo mag- uh, Pag niyo po ako at uh, binibilang ko lang yung aming mga kandidato. Dahil uh, tinitiyak ko na kumpleto at uh, wala pang napasabugan ng granada. Kaya naman wala po kayo maririnig ng mga ganyan. Ayano po ang kaibahan ng alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito. Wala po kayong maririnig na masasamang salita. Wala po kayong maririnig na panakot. Wala po kayong maririnig ng pagmumura. Dahil po, nakita niyo naman pala, nakita niyo naman po, narinig niyo po ang programa ang, ng ating mga kandidato. Hindi lamang ang programa, mas mahalaga pa siguro ay ang kanilang nagawa na. At kung titignan niyo po ang record po nila, ang lagi lang kanilang iniisip ang, ka, ang kapayapaan at ang kaunlaran para sa bawat Pilipino, para sa buong Pilipinas. Makikita niyo naman po ang galing ng aming hinaharap. Kaya malakas po ang loob ko para makaharap sa inyo at sabihin na iboto ninyo ang ating mga kandidato. Dahil napakagaling, napakahusay po at bukod pa ron, napakamabuti na tao lahat ng aming kandidato. Kung iisa-isahin po natin, eh, alam naman natin napakagaling lahat. Narinig nyo na yan, kanilang mga achievement doon sa kanilang pinagdaanan ng iba't ibang mga posisyon sa pamahalaan, sa serbisyo publiko. At uh, pagpinagsama pinagsama-sama natin, lahat po na ito, ng napakagaling, ay nako, talaga naman, nakakagulat at nakaka nakakatuwa na makita na meron tayong... Mga nagsisirbiso sa publiko na ganito ang pagmamahal sa taong bayan, ganito ang pag-aalala sa taong bayan, ganito ang pagbibigay ng tulong sa bawat Pilipino. <laughs> tignan po natin, tignan po natin ang ating grupo dito. Baka hindi po nyo nabibilang. Sabihin ko sa inyo, wala po sa kanila ay naging senador na. Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Soto, Senator Tolentino. Lahat po yan, dumaan na sa Senado. Kaya naman po, pagka na sila sa kanilang posisyon bilang Senador ulit, ay makikita po natin, hindi na po sila kumakapakapa sa kanilang trabaho. Alam na po nila kung ano yung gagawin, alam na po nila ano ang pangangailangan ng tao dahil habang buhay na silang nagseserbisyo sa inyong lahat. Ito naman ang nanggaling sa House of Representatives na naging congressman. Nandito po, naging congressman, congressman Abalos, congressman Binay, congressman Cayetano, congressman Marcos, congressman Pacquiao, congressman Tulfo, at congressman Villar. Hindi na po sila baghito sa ganitong klaseng trabaho, subok na subok na subok na sa mababang kapuluan at sa batasan. At meron din po sa ating mga kasama rito na umupo na sa tinatawag na cabinet rank position. Ibig sabihin, katumbas ng isang sekretary ng ating na, sa, nakalihim ng isang departamento. Andiyan po si ang naging sekretary ng DILG, si Secretary Abalos, na napakaganda ang naging performance niya. Andiyan din po, At uh, naging, uh, na naging sekretary, sekretary Tulfo ng DSWD. At uh, napakita sa atin, kaya po napakaganda po ng reputasyon ngayon sa buong mundo ng Pilipinas dahil tayo po ay matulungin sa atin, matulungin sa ating mga kababayan. sa po sa administrasyong ito siya po ang nagsimula niyan. Kasama din natin po si Senator Ping Lacson, si Senator Ping Lacson. Ang ang namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission. At siya po ay ang uh, nagbigay ng tulong at nagdala ng uh, lahat ng pangangailangan ng na mga naging biktima, yung mga nasalanta ng bagyong Yolanda. At kasama na rin natin si Senator Tolentino na dumaan din po sa MMDA na makita naman niyo, At uh, dahil napakahirap po na trabaho yan, kagaya ng nabanggit ni, ni, ben, ni Mayor Benhor, ni Secretary Benhor, sinabi nga niya, eh, ang kanyang tinutulungan, pag MMDA ka, ay lahat ng mga mayor, lahat ng mga iba't ibang lunsun, lahat ng iba't ibang bayan na nasasama sa Metro Manila. Kaya po, ngunit eh, yung mahirap na trabaho niyan ay nagawa na at maganda ulit ang kanyang performance. Alam nila ang gobyerno, kabisado nila mula sa matataas na posisyon at hindi na sila nandadada. Na basta dal -dal daldal na daldal, gawa lang sila ng gawa. Trabaho lang sila ng trabaho. They will stand in the Senate, not to oppose, but to propose. Ibig sabihin, wala silang hinahangad na pagpanggulo. Wala silang, wala silang iniisip na pagwatak-watakin ang Pilipinas. Wala silang iniisip kung hindi ang pagkakaisa para sa kabubuti ng ating bansa. Narinig niyo rin po ang uh, tatlo sa aming uh, kandidato na naging gobernador. Andiyan po ay yung aking kapatid, naging governor ng lungsod namin sa Ilocos Norte. At nandiyan din po ang governor Lito Lapid ng Pampanga. At, uh, at at ang napakalaking probinsya ay hinawakan din po ni Governor Bong Revilla. Meron din po tayo mga mayor ng mga malalaking lungsod. Andan din si uh, Mayor Abalos, dati sa ng Mandaluyong, kung saan nakatanggap ng karami-rami na pagkakakilala sa magandang naging nangyari, pangyayari sa Mandaluyong. Nandiyan naman si Mayor Abibinay na... <laughs> Mayor Abibinay na maraming dalampala galing sa Makati. At uh, sa buo ay humawak ng Makati yung pinakamayaman na lunsod sa buong Pilipinas. Alam nyo po, kung akakalain po ninyo na dahil maraming pera, maraming pondo, ang isang lunsod ay madali ang trabaho. Hindi po, mas nagiging mahirap ang trabaho dahil sa dami ng kailangan gawin at sa dami ng kanilang mga iniisip na inisyatibo pampaganda ulit ng buhay ng bawat Pilipino. Andiyan din po ang si Senator Tolentino na naging mayor naman ng Tagaytay. At huwag natin makakalimutan na alam nyo po, baka hindi nyo po alam, na ang unang Senator Soto ay, ang kanyang ay si Senator Vicente Soto na galing naman sa Cebu. At hindi lamang yun. Si Senator Soto rin ay duman din sa LGU, duman sa local government. Ay, vice mayor naman siya ng Quezon City. Kaya uh, makikita ninyo, napakalawak na ang kanilang karanasan. Napakalalim na ang kanilang dedikasyon sa trabaho ng pagsisirbiso sa publiko. E eh, kunti, oh, hindi po natin, hindi po natin kinakalimutan ang ating mga kababaihan. Dahil apat po sa ating mga kandidato, apat po sa kanila ay babae. Hindi lamang po na pangkaraniwan ng babae. Matagal ko kilala silang lahat. Ang titibay nitong mga ito, akala mo sa tapang nila parang mga sundalo. Kaya asahan niyo, maaasahan ninyo na ipagtatanggol nila ang karapatan ng mga kababaihan at maririnig ang boses ng kababaihan sa Senado. Yeah. Kung sa pambabatas naman, apat po sa kanila ay abogado. Ang abogado po nandito si Benhur Abalos, si Abi Binay, si Pia Cayetano, si Tol Tolentino. Puro-puro po, puro po magagaling na abogado sanay na sanay sumulat ng magagandang batas na hindi hindi na kailangan pag-aralan ang mga bagong pangangailangan ngunit alam na nila dahil nasubukan na nila at nadaanan na nila. At Ang problema lamang, pag ito nasa mga pagsama-sama mong mga abogado, eh alam mo na, magkasama po po lahat yan. At laging magandang usapan. Hanggat napunta ang usapan, na nagtatalo sila kung sino yung pinakamagalig na abogado. Yun lang naman, yun lang naman ang problema. At sa panggagaling sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, tignan po natin kung saan sila po nanggaling. Unahin po natin, si Senator Manny Pacquiao, ng Bukidnon, Sarangani, at Jensen. At si Erwin Tulfo naman na Dabawenyo ay uh, siya'y lumaki sa Dabaw Oriental at sa Sulu kung saan na destino ang kanyang ama na naging bayani ng Pilipinas. Ang nanay naman namin ni Aimee ay, alam nyo naman siguro, si Imelda, 100% waray po. At alam natin, baka hindi nyo po nalalaman na ang mga ninuno ni Camille Villar sila po ay nanggaling sa ilo-ilo, Mga ilong ko po. Mga kababayan, malinaw po sa kanilang pagtalumpati at sa sa kanilang mga pinapanalangin para sa ating para sa ating bansa na kung ano ang direksyon ng alyansa. Ito ay ang kaunlaran. Hindi pag-aaway-away, hindi ang pag-aapi, ang kailangan po natin ay mag-unlad hindi po nananakot at nagsisisigaw. At ang kailangan po natin ay solusyon, hindi po ang mga maiinit at maanghang na salita na wala namang kinalaman at wala namang kabuluhan. Ang mga kandidato ng alyansa ay kasama natin sa pagtataguyod ng interes ng kapakanat at kapakanan ng bawat Pilipino. Ipaglalaban natin ang ating soberanyo at karapatan ng, sa pamamagitan ng diplomasya at dignidad. Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod sa kahit na sinong mga dayuhan na kahit na pang sabihin nila. Tayo po ang may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman ng ating sariling bayan. Sa laban kontra naman sa krimen at droga, hindi natin kailangan dumaan sa madugong solusyon. Wala kaming paniniwala na ang solusyon ay kailangan pumatay ng libong-libong Pilipino. May tamang paraan para tiyakin ang kapayapaan at kaayusan. At 'yon ay sa pamamagitan ng mga maayos na batas epektibong pagpapatupad ng mga malalakas na nasuporta sa ating mga pulis at lokal na pamahalaan. Sa ekonomiya naman at sa trabaho. Hindi natin kailangan umasa sa ilegal na mga industriya tulad ng pogo na naging pugad ng krimen at karahasan. Ang solusyon po ay tunay na trabaho. Decent Sweldo at suporta sa maliliit at sa mga nangangailangan. Kaya tayo na, magkaisa muli tayo kagaya ng ating ginagawa kapag tayo ay nahaharap sa krisis, magkaisa po tayo at sabay-sabay natin tulungan, suportahan at iboto ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Mabuhay ang Pasay! Mabuhay ang Metro Manila! Mabuhay ang Alyansa! Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Amin pong inaayayahan ang mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga senador sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas.